Hello guys! Welcome to my channel, Ate Neng Vlog. Ayan, akin lang ibahagi sa inyo ang ating uh, pamaskong handog from Kabornay Family. Thank you so much sa ating sponsor. At salamat ng marami sa pamasko. Merong cookies dyan. Thank you so much, Eileen Kabornay. At saka meron tayong, hindi ko alam kung anong laman nito. I-unbox natin yan. At saka, meron pa tayong isa pang regalo. Thank you so much, Kabornay Family. Good luck sa new business and pagpalain kayo ng buong Maykapal. Natin to guys. Kuha tayo ng ating pangbukas. Thank you, thank you ng marami. At more blessings sa inyong buong pamilya. Wow! Ang ganda. Uy, favorite ko to.
Parang sa akin mapunta yan ah.
Yung mga bag na pa ganun-ganon, pa isling-isling dyan. This is my favorite. Thank you so much sa sponsor natin dyan, Eileen Cabernay. Thank you. At saka, ganda. Ba't ang dami binigay ni Eileen sa akin? Unexpected uh, gift to guys. Salamat ng marami sa mga blessings. Pagpalain ang mga nagbigay. Wow, glass. Bubuksan na natin siya ng todo. Ano siya? Mga kitchen. Ayan. Okay. Wow, thank you. Yung mga lagayan ng mga condiments dyan. Dahil mahilig tayong magluto-lutuan dyan. Ayan, mga lagayan ng condiments to guys. Asin, asukal, uh, suka, atoyo, or paminta, or whatever. Yan, cute. Ang cute niya. Ayan. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ayan. At saka ito. Siguradong si Taba ang titira nito. Thank you. Thank you very much. God bless. And bye-bye.